Ito na ang mga pinaka nakakatakot na nakuhanan ng kamera. At munting paalala, kapag napanood mo to ay dapat mag-subscribe ka sa channel. Kung hindi, ay dadalawin ka ng masamang espiritu. Kaya't kung ready ka na, eh ano pang hinihintay mo? Eh di tara na! Ha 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 ha! Sa paunang video pa lamang na ito, ay talagang kikilabutan ka na sa iyong mapapanood.
Whatever is there, can you move Eddie's arm, please?
Isang kamera ang sinet up para matunghayan ng grupo na ito ang pagpaparamdam ng masamang espiritu sa pamamagitan ng isang manika.
Dude, that one is like solid.
Oh shit.
Isang aparato ang nakakadetect ng mga ligaw na espiritu sa lugar.
What are you trying to tell? No, it, it's down, it sends out a frequency.
Yeah.
In fact, it's twenty-seven kilohertz. Bounces off a solid object and comes back.
Oh
Nang walang ano-ano'y, bigla na lamang natumba ang nakatayong manika, senyales na mayroong espiritu sa lugar.
Hello.
Sa isang abandonadong gusali na ito, nagpunta ang lalaki para mag-video at mag-explore sa lugar. Makikita sa video na pinaglumaan na ng panahon ang mga kagamitan dito at usap-usapan na ang lugar ay pinamahayan na ng mga masasamang espiritu.
嗯，小小，空吗？你东西过去。嗯，
Nang walang ano-ano'y, animoy isang boses ng babae ang narinig ng nagvi-video sa bahaging ito.
就了，这无线吗？嗯嗯嗯嗯嗯嗯
Napaalis na lamang ang nagvi-video sa lugar nang kumalabog ang mga pintuan nito.
嗯嗯。
Uh, uh,
Nakakapangilabot naman ang nakunan ng C C T V na ito sa isang bahay.
Wala, wala ba taong puto?
Makikita natin ang kortina.
Salita ka na naman.
Nang walang ano-ano'y, animoy biglang gumalaw at kinontrol ng mga kamay ng itim na nilalang.
Nagre-record ako dito. Putang ina mo ka.
Maya-maya lamang ay bigla na lamang itong bumalik sa kanyang posisyon.
Ah, pinalabas na kita, gago ka.
Isang masayang salo-salo sana ang idaraos sa mga pagkakataong iyon at habang kinukunan ng video, habang kumukuha ng pagkain ang babae, walang ano-ano'y, isang nakakapangilabot na nilalang ang nakuhanan ng video sa pintuan. Ang nagpakita ay mistulang isang ligaw na kaluluwa. Puti ang kanyang damit, puti rin ang kanyang mukha, mahaba ang kanyang buhok, at nakatayo lamang. Eee, creepy. Sa isang amateur video na ito, nakakapangilabot ang mga tagpo nang mabidyuhan ang isang itim na nilalang sa loob ng isang bahay.
No, se está moviendo.
Hindi makalapit ang mga nagvi-video dahil na rin sa takot. Huling-huli naman sa C C T V ang kusang paggalaw ng isang stroller na ito. Habang kumakain ang grupo, napatingin na lamang ito. Ito ba ay pinagalaw ng masamang espiritu? O di kaya hangin lamang? Kayo na ang bahalang humusga sa video ito.
Astagfirullahaladzim.
Nag-explore ang grupong ito sa isang liblib na lugar na kung saan nakakapangilabot ang kanilang nasaksihan.
Dengar, dengar. Astagfirullah. Astagfirullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astagfirullah. La ilaha illallah. Ada jelah. Astagfirullah. Turun, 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 turun.
Di kalayuan mula sa kanila ay nakunan nila ng video ang animoy nakakapangilabot na nilalang. Ito ay mistulang nakaputi. Huli na nang malaman nila na isa palang pochok ang kanilang na-videohan. Isang lalaki ang nag-video sa kanilang bahay na kung saan nakakita ito ng animoy isang nilalang na nakakostyum sa loob ng kanyang kwarto. Kasunod nito ang mga ingay na nagmumula sa kwartong ito, kaya pinuntahan niya at binuksan. Pero nang kanyang puntahan ang bahaging ito ay wala naman ni isang nakita na naroon.